Saan po kayo galing, sir? Sa Iloilo? Grabe, layo ah. Capiz ang ibag. Okay, sir. Thank you.
Um, kagigising lang ni Miss A. Good morning. Um, hindi pa ako naghilamos, no? <laughs> Kailan kasi, nabwisit agad ako. Tumambad agad sa akin yung picture ni um, Diwatang Baklang Tikbalang na ito. Itong, itong si Diwata na ito. Pangit ka na nga, putang ina ka, sinungaling ka pa. Yung sinasabi mo na um, busy ka lang sa cellphone, na misinterpret ng mga tao na hindi ka namamansin. Pangit ka na, sinungaling ka pang hayop ka. Putay nang to. Hindi ko alam kay mo kung may boboto dito, ha? Kailangan pa bang isigaw? Kailangan pa bang i-remind ang mga tao sa kasamaan ng mukha at ugali ng baklang tikbalang na ito? Ang daming video, day. Kitang-kita kung gaano kasama ugali mo. Tapos ngayon magdi-deny ka as if naman hindi namin nakita yung ugali mo. Puta na, si pangit ka lang, sinungaling ka pa. Ewan ko, nakakabwisit. Pag nanalo daw siya, mamamansin na daw siya, putang ina. At nag-aambisyon ka, hoy, baklang halimaw. Baklang tikbalang na sinungaling. Tatlo lang ang upo kung sakasakaling mananalo kayo. At pang-apat ka, boba. Tarantado to. Hindi mo ba alam, inuuto ka lang ng, ng mga kasamahan mo sa party list. Ginagamit ka lang ng mga yan kasi nga, aminin naman natin, sumikat ang pangit na baklang sinungaling na ito. Nag-aambisyon ka, upo ka sa Congress. Anong gagawin mo doon? Dahil pang-apat ka lang. Hanggang tatlo lang ang pwedeng maupo. At para makaupo ka, kailangan merong mamatay o mategi na isa sa mga kasama mo sa party list. <laughs> Naintindihan mo ba? At saka, Diyos ko, ulitin ko, kailangan pa bang ipagsigawan sa buong mundo na hindi nyo dapat iboto ang baklang pangit at sinungaling na tikbalang na ito? Oh my God. Ang aga-agang init agad na ulo ko. <laughs>